Hello mga meses! Meron tayo ditong sago. Ilagay ko muna sa tubig yung mga sago, mga meses ko. Syempre para lumambot nga siya at para mabilis nga maluto mamaya. Para hindi sayang sa kuryente, mga meses ko. At ang ginawa na nga natin, syempre yung mga saging ipinagbabalatan na. At pagkatapos ay syempre hinimay-himay ay hiniwa-hiwa pala. Kahit anong klaseng hiwa, mga meses ko, okay lang ay hindi naman naaangal ang ating saging. Na pagkatapos nga nating hiwain yung mga saging, syempre mga meses ko, tayo nga ay nagsalang na nga ng ating kawali na may konting tubig. Tapos nga nun mga meses ko, syempre naglagay na nga rin nga tayo ng asukal. Hindi nga pala 1/4 yung nilagay namin dyan, mga meses ko. Siguro eh kalahati lang ng 1/4, mga meses, ang nilagay namin na asukal. Kasi nga mga meses ko, mahirap na, baka tayo ay diabetesin. Naku po. Kumukulo na nga mga meses ko, syempre kailangan na nating halu-haluin. Kailangan nga muna nga natin gumawa ng matamis na tubig. Ano daw? Matamis na tubig? Arnibal yon mga meses ko. Ano ba't matamis na tubig? Pagkatapos nga niyan, syempre mga meses ko, ilalagay na nga natin yung ating mga saging. Saging na saba to, mga meses ko, ay hindi latundan. Mas maganda yung saging na saba gagamitin nyo, mga meses ko. Tapos nga niyan, syempre mga meses ko, kailangan halu-haluin natin. Ay, syempre mga meses ko, kailangan pakuluin at saka halu-haluin. Hindi naman pwede agad-agad hahanguin na yan. At saka syempre mga meses ko, para nga ma-absorb nga nung saging yung tamis. Kahit naman mga meses ko, matamis naman talaga na yung saging, eh syempre kailangan pa rin natin patamisin. Mga sago nga natin mga meses ko na ginamit natin dito ay nung nakaraan pa yun nung naginataang bilo-bilo tayo. Yung saging nga mga meses ko ay bumili nga kaninang umaga nga si Mama Lanyo. Kaya kakaunti lang yung saging mga meses ko kasi ito nga lang nga din nga yung natira kaninang umaga kasi si Ate Zoe nyo favorite talaga yung nilagang saging. At nung sobrang kulong-kulo na nga mga meses ko, syempre kailangan halu-haluin natin. Tapos syempre ma-absorb nga yung tubig nga na matamis dun sa saging. Tsaka syempre mga meses ko, para nga maglapot-lapot nga ng konti. Pagkatapos nga ating halu-haluin mga meses ko, syempre ilalagay na nga natin yung sago na ating binabad. Sobrang kaunti lang nung sago natin mga meses ko, napakakaunti talaga. Itatitle ko sana dito mga meses ko, maraming sago na may konting saging. Ano daw? Ang dami-dami mo na naman nga sinasabi, meses. Naku, ikaw nga ay magluto na lang dyan. Nailagay na nga natin lahat ng sago mga meses ko. Syempre, kailangan ay halu-haluin natin. Syempre, para magsama-sama nga yung mga lasa nila. Tsaka syempre, para umayos nga yung ating niluluto. Ganyan naman talaga, di ba mga meses ko? Pagkatapos nga mga meses ko, syempre, aantay natin siyang maluto para ma-absorb din nung sago yung sukal mga meses. Tapos syempre, wag nating titigilan ng kakahalo mga meses ko hanggang sa syempre ganyan na nga siya, lumapot na. Hirap na mga meses ko, baka kasi masunog yung ating niluluto. Kaya syempre kailangan eh hindi mo siya aawatan ng paghahalo ng paghahalo, ganun. Nung nakita nga namin nga ni Mama Lanyo na parang hindi pa nga luto yung sago, syempre dinagdagan niya nga muna nga ng tubig. Para nga tuluyang maluto na nga yung ating sago, tsaka syempre yung ating saging mga meses ko, kasi nga saging na saba yan, hindi naman basta-basta naluluto yan. Kailangan pa ng ilang minuto mga meses ko bago maluto ang ating saging. Nung dinagdagan nga natin ng tubig mga meses ko, syempre lumabnaw nga siya ulit. Syempre para nga kumulo ulit at para Luto yung ating mga sago, tsaka syempre yung ating saging. Kakalagay lang kasi ng ating sago, kaya syempre kailangan ay maluto siya muna ng maigi. Pinaka-last, mga meses ko, syempre lalagyan nga natin siya ng evap. Kahit anong klase ng evap, mga meses ko, pwedeng pwede nyo ilagay dito sa inyong minatamis na saging na may sago. Malaki nga itong nabili namin, mga meses ko, pero syempre tinansya lang din namin kasi nga syempre kukunti lang din naman itong aming niluto. Sobrang sarap, mga meses ko, lalo na paglalagyan nyo to ng pandan. Naku po, napakasarap talaga, mga meses ko. Kung kayo nga ay nagki-crave sa ganito, mga meses ko, ay pwedeng pwede nyong gayahin ang aming luto. Kung gustong gusto nyo rin inegosyo, mga meses ko, ay pwedeng pwede rin naman. Wala kaming nilagay na gata dyan, mga meses ko, kundi gatas lang. Syempre may mga batang kakain, bawal nga ang gata, mga meses ko. Nung hinalo na nga ni Mama La, mga meses ko, parang nga nagkulang pa nga siya, kaya sabi niya dagdagan daw namin daw ulit daw ng gatas. Eh, evap naman to, mga meses ko, kaya okay lang naman. Sobrang sarap, mga meses ko, mas masarap pa sa asawa nyo, charing. O ano pang hinihintay nyo, mga meses ko? Kayo ay gumawa na rin ng ganitong merienda. Sobrang sarap at napakatipid pa. At sigurado hindi magtatay ang mga kiddos nyo, mga meses ko, kasi nga gatas lang naman ang gamit dito. Naglagay na nga ako sa isang mangkok, mga meses ko, tapos nakulangan pa nga ako sa gatas, eh dinagdagan ko pa nga ulit. Pwedeng pwede nyo naman siya ulit dagdagan ng gatas, mga meses ko, depende sa inyo. Uy, gagawa na rin yan. O siya, alam nyo na, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!